Good afternoon mga katropa. Walang, walang, walang hey what's up, no. Good afternoon mga katropa. Ayan yung pag, oh. Kaso. Doon, napaikot, oh. Doon, doon. Yung pag. Umulan na naman, no. Hindi mababasa lang kami na mababasa dito. Diba? Si brother yun, ah. Nagtakip si brother ng lona, oh. No. Yung mga tropa.
Ay, siya Tiroso.
Bigla umulan. Oh. Naka-live.
Dito tayo sa likod.
Naka-live siya.
Oo, te. Dito kami, te.
Na video call.
Oo. O, te.
Naniwala ko siya.
Dito siya, te. O, siya.
Update ko kayo mamaya. Ay, na-video. Kala ko tinawagan ka. Update ko kayo mga tropa. Baka bukas na. Eh, please like, share, comment, and subscribe. And don't forget to click the, the, the notification bell para updated kayo sa mga video ko. Latest video. Yan na mga tropa. Ayun na pala si brother, oh.
Brother!
Hmm, tingnan mo.
Nakasak- Nakasakay ng four wheels, kom.
Tingnan mo four wheels niya, oh. Four wheels niya mga tropa, oh.
May hinihila pa siya na four wheels, kom.
Dalawang four wheels yan. <coughs> Dalawang four wheels yan mga katropa. Yung hila-hila ni brother. Yan ang pinakamakisig dito na farmer. Si Brother Larry Magdaong.
Mundaw.
Honorio. Hono, ano?
Honorato.
Honorio.
Honorato.
Oh, ayan, oh. Dalawang four wheels niya, oh. Lalaki, no. Oh. Tama, ha? Brother, kailan hakot nun? Bukas na. Oo. Ayun na, dadalhin niya yung four wheels niya na yung dalawa. Doon. Oh, tingnan mo yung daan ng mga tropa, oh. O, sige na mga tropa, umuulan. Update, update na lang. Bukas na siguro. Pero mamaya pupunta ako ng, may pupuntahan ako doon sa Alaw. Barrio. Barrio din yan. O, sige na mga tropa. See you.